Ilang days nga ba bago makapisa, bago maging sisiw sila, no? So, so magandang araw mga kasandan Pet Tips, mga kasandan Lobs. Ito na naman po ang SanDan Pet Tips para magbigay ng tips para sa inyong mga alagang pet. So, yun nga, medyo hindi ako pwedeng sumigaw kasi <laughs> natutulog yung baby Ella ko. So, andito nga tayo sa aking mini loop. So, ayun nga, ipapakita ko sa inyo uh, for today's video nga pala. Uh, ituturo ko sa inyo o ibabahagi ko sa inyo yung tips, kaalaman para malaman natin kung uh, ilang araw nga ba. May, may dumaang sasakyan. Ang ingay, ang ingay. So ayun nga, ibabahagi sa inyo ng SanDan Pet Tips kung ilan nga bang araw na pipisa ang itlog ng kalapate, yung mga ibon natin. Ilang araw nga ba yung hatching nila, yung, yung paglilimlim ng mga magulang ng uh, kalapate, yung mga parent ng kalapate, no? Bago mapisa, bago sila maging sisiw, no? So ayun nga, uh, itatalakayin natin dito sa video na to. Game, tara! So ayan nga mga kasandan, nakita niyo yan?
Wow!
Yan, nakita niyo yan? Yan. Bago, bago ako mag-umpisa ng tips para sa inyo, ayan nga po pala, nakapisa na yung kalapate natin. Yan yung <clears throat> kalapate ng classmate natin na si Randolph, Randolph aka Strange Drew sa Facebook, no? Sa Facebook account niya, Strange Drew. Ayan na nga, nakapisa, dalawa. So ang cute, no? So ayan yung tatay. At ito naman yung nanay, no? So dito naman sa baba. So yun na nga, nakapisa din. Yan. Ito naman yung Dirty Harry. Nabanggit ko ba rito na ito nga pala yung Vandenbroek na bloodline na binigay sa atin ng ating classmate ng high school, no? Vandenbroek. Tapos ito yung nanay. Okay, ito naman yung Dirty Harry. Yan, ayan yung Dirty Harry. Uh, pakita ko sa inyo, ha. Ayan, tapang. Yan. So meron pang isa tayong hinahantay dyan, no? So yan, meron pa tayong isang hinahantay. Ito, Dirty Harry bloodline. So ayan yung mother, yan yung nanay. Ayan yung Dirty Harry, naka super set yan. Uh, binigay sa atin ng classmate natin ng high school.
Wow!
So ito naman yung asawa niya, naka-club ring lang siya ng W, uh, ng M E P F C. At ito naman, Vandenbroek natin na naka W, ah, ano ba yan? Naka W P F C. Yan, gaganda, no? Ito yung lalaki, yung blue bar at saka yung blue check. Yan yung inahin. So dito naman tayo kay Vandenbroek. Yan, pakita ko sa inyo yung inakay niya. So ayan, no? Yun yung inakay niya, dalawa. Yan.
Wow!
Cute, no?
Yan. Yung dalawa niyang inakay. So wala pa yung singsing. Ah, kasi masyado pang maliit. Siguro mga five days bago natin lagyan. So, ito pang isa nating breeder, medyo malaki na. Medyo malaki na yung mga sisiw niya, no? Yan, may mga balahibo na. Ayan. Ganda, no? So madalas nyo na siya nakikita sa YouTube channel natin, yung dalawang yan. Uh, ulitin ko, yan nga yung sa classmate ko naman nung elementary, si Braille. So yan, no? Ganda ng kulay, no? Pakita ko muna sa inyo, no? Ganda ng kulay, no? Oh, namamalo. Ito, oh, ganda, oh. So siguro magiging kulay ito ng tatay niya. Yan, oh. Ganda, oh. Siguro magiging kulay ito ng tatay. So, no? Comment below kung tama, kung red check siya, no? Comment below tayo mga kasandan. So ito naman yung isa. Yan, ang ganda nito. Yun, oh. Parang may pagkapula-pula rin siya, no? Uh, na mayroong puti dito sa likod. Yan, nakasingsing na yan. Nakakomring lang sila kasi susubukan pa lang natin yung bloodline nito. Itong dalawang to. So lahat ng mga breeder natin ngayon, uh, susubukan muna natin yung mga susubukan natin muna yung ano nila, yung bloodline. So yun nga, uh, bago tayo magsimula, uh, sabihin ko kung ilang araw bago mapisa yung mga alaga natin na inakay, no, yung mga palimlim natin o yung mga pasisiw natin. Uh, ilang days nga ba bago makapisa, bago maging sisiw sila, no? So from day one, uh, usually uh, natatapos ang paglilimlim nila o makakapisa sila sa loob ng eighteen days, no? eighteen days. Mga eighteen days, seventeen or eighteen days. Uh, base yan sa experience ko sa pag-aalaga. Tsaka yun talaga, mga seventeen, eighteen. Bira ata yung mga nineteen, mga ganyan, no? So ako, para matandaan ko, siyempre kailangan natin isulat. So meron tayo rito. Yan, meron tayong uh, palatandaan o meron tayong notes, no? Para hindi tayo magkamali. So ayan. Kunyari, halimbawa ito, si S D, ibig sabihin ng S D, si Sanda, si Sandan, si Zeldalop, kasi ang ano niyan, kay Zeldalop, ang nanay niyan. So nilagyan ko lang ng Zeldalop, pero akin yung tatay. So ito yung sa elementary ko na kaibi na classmate, si Braille. So kagaya niyan, naka, nakapangitlog siya ng seventeen at saka nineteen. So magkaibang araw, no? seventeen tsaka nineteen. Yan. So ibig sabihin, uh, mga seventeen days to eighteen days, ayan, nakapanganak na nga siya ng April three. O bahala na kayo mag-minus kung ilang bilang, basta sakto yan, seventeen days, no? seventeen. So kagaya niya, nakapisa naman to, magkaiba rin, two days din yung gap, no? three naman ito ng April, nakapisa, at yung isa, five naman napisa. Kasi uh, hindi talaga nagsasabay kadalasan dahil hindi naman sabay rin ng nilabas yung itlog. So sa unang araw, isa muna, sa mga susunod na araw, o pwedeng kinabukasan, nineteen na. Ah, nineteen na sa susunod na ano, dalawa na, dalawa na silang itlog, no? So usually ganon. Minsan nga isa nga lang yung paitlog, pero awa ng ano, Diyos, ah, nakakadalawa tayo lagi. Ah, hindi pa tayo nakakadanas ng isang pirasong itlog. At saka usually lagi napubuo yung mga itlog, no? Yan, laging dalawa yung nakakapisa tayo ng dalawa. So dito naman, ah, S D, eh, hindi to S D, ah, ano to, ah, S W to. Dapat, mali lang yan, S W. Ayan, kagaya March twenty-nine, thirty-one naman to, magkaiba rin, ng two thousand twenty-four. Ayan, nanganak naman, napisa ng fifteen at saka seventeen. So ito, yung W P C naman natin, yung nasa baba, yung pinakita ko sa inyo, yung naka super set nga yun, yung may asawa na may naka-club ring, yan. March thirty at saka April one, no? So yun, tingnan nyo ha, sa one na to, nung pinanganak ng one or nung pinanganak ng thirty, nanganak ng, ah, napisa ng seventeen. So seventeen, pwedeng seventeen, pwedeng eighteen. Yan, napipisa usually laging eighteen at saka seventeen days, no? So yun nga, nakuha nyo?
Bruh.
So eighteen days lang talaga ang pagpisa ng mga, uh, itlog ng mga kalapate. So seventeen to eighteen days, no? Bihira naman yung nineteen kasi masyado nang matagal yun. Eh, lalo na ngayon, summer, mainit. So masarap talaga mag-breed ngayon. Good breeding talaga pag summer kasi uh, damang-dama ng mga itlog yung init ng panahon. So yun nga, oh, nakita nyo? eighteen days, seventeen to eighteen days. No, so balik nga tayo dito. Ayan. So tingnan nyo. So, saka ko na i-advise. So ito may singsing na to. Sa susunod na tatalakayin naman natin paano naman kung kailan naman tayo nagsisingsing sa mga kalapati natin. So yun nga, uh, sa awa ng Diyos, uh, sa mga breeding natin, sa mga ito, kagaya ito, magkapatid. Ayan. Ayan, magkapatid yan.
Yan, magkapatid yan, magkatabi niyan. Ang nanay niyan, ito. Yan, nanay at tatay niya. So, ayun, magkaparehas. Oh. Di ba? Oh, ito yung nanay. Ito yung tatay. Kaparehas na pagkaparehas ng magkapatid. Oh, yan. Yan. Ah, rumoronda ko na yan. Mga flyers ko na yan ngayon.
Wow!
So, siguro mga two months na yan. two months mahigit. two months mahigit na yan. So, yan. Bali, ito yung first clutch natin. First clutch. Ah, sorry. Ano ba? Mali. Ito pala ay yung second clutch. Kasi nga, yun yung first clutch. Yan, dalawang yan, yung magkapatid. Yan yung first clutch. So, so ibig sabihin, unang paitlog natin. Tapos ito yung pangalawang paitlog. So, aawatin ko na yan. Gusto ko na silang gamitin pa liparin, no? Baka gamitin natin sila sa norte, sa north. Baka i-training natin sila sa north yan dalawang yan. Kasi butcher sa atin yung dalawang yan.
Wow!
So, yun. Ito nga yung mga gamot-gamot natin, yung mga pinapainom natin, mga supplements, mga vitamins. So, time check. It's two forty-four ng hapon, no? Mamaya, mga alas kwatro, magpapalipad tayo. Magpa-practice tayo ng mga ibon. Dito lang, paparonda tayo. So, yun. So, dito, dalawa na nakapisa. So, dito, hopefully, dalawa rin mapisa. Pero feeling ko, dalawa na talaga yan. Sure na yan na dalawa kasi may bitak na yan eh. May basag na rin yung dalawa dun sa... May basag na rin yung pangalawang itlog. So, yun nga. So, yun. Ah, nasabi ko na sa inyo, ang papa, ang ah, duration ng mga itlog ng kalapati ay seventeen to eighteen days, no? So, ayun nga, sana meron na naman po tayo natutunan at meron na naman akong tips na naiambag sa mga alaga nyo, no? So, yun nga, napakainit pa rin. Lagi sinasabi ng SanDan Pet Tips sa inyo, yung mga alaga natin, uh, stay hydrated, no? Lagi tayong papainom ng tubig, lagi tayong mag, uh, lagi tayong magche-check sa kalagayan nila, lagi tayong bantay para maiwasan natin yung mga problema, no? So, yun nga, muli, ang SanDan Pet Tips at SanDan Loft ay nagpapasalamat sa, uh, sa inyong suporta at laging nagsasabi sa inyo na good day and good vibes from SanDan Loft, SanDan Pet Tips. Bye-bye!